Pag-ingat kayo sa tulay ng San Juanico Bridge. Ito ay isang paalala sa mga tao. Ang tulay ng San Juanico Bridge, pinakadelikadong tulay sa Pilipinas at hindi na ligtas. Tapusin mo ang video na ito para malaman mo. Ang San Juanico Bridge ay isang tulay na nag-uugnay sa mga isla ng Samar at Leyte sa Pilipinas. Ito ay itinayo noong 1973 at may haba na 2.16 kilometro. Ang tulay na ito ay isa sa mga pinakamalaking tulay sa Pilipinas na nagbibigay ng daan sa mga motorista at pedestrian. Noong mga nakaraang taon, ang San Juanico Bridge ay nakaranas ng mga problema sa kaligtasan. Ang mga sumusunod ay ilan sa mga isyu na kinahaharap ng tulay. Ang tulay ay may mga sira na bahagi na nagdudulot ng mga problema sa kaligtasan ng mga motorista at pedestrian. Ang tulay ay hindi sapat na pinapanatili, kaya't nagkakaroon ng mga problema sa kaligtasan. Ang tulay ay nakaranas ng mga aksidente, kabilang ang mga pagbagsak ng sasakyan at mga pag-aaway ng mga motorista. Ang mga sumusunod ay ilan sa mga dahilan ng mga isyu sa San Juanico Bridge. Ang tulay ay hindi nakatatanggap ng sapat na pondo para sa pagpapanatili at pag-aayos. Ang tulay ay hindi sapat na pinapanatili, kaya't nagkakaroon ng mga problema sa kaligtasan. Ang tulay ay naapektuhan ng mga natural na kalamidad tulad ng bagyo at lindol. Kaya hindi na tayo makasiguro na ito ay ligtas pa kahit anong oras pwede itong bumagsak at makapinsala ng mga tao. Kaya ito ay isang paalala sa lahat ng dumadaan dito sa tulay na ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Mag-subscribe po kayo para sa susunod na aking vlog.